Ano ang iyong opinyon tungkol sa langit? Naniniwala ka bang umiiral ang lugar na ito? Kung gayon, ito ba ay isang lugar ng ethereal na liwanag at musika kung saan sinasamba ng mga koro ang Diyos sa isang kapaligiran ng nakamamanghang kagandahan at detalyadong arkitektura? Nai-imagine mo ba ang nakasisilaw na mga pagpapakita ng ginto at pilak na may sagana ng hindi mabilang na mahahalagang bato? Ito ay walang alinlangan na totoo sa ilang lawak, ngunit hindi ito ang buong larawan. Marahil ay nakikita mo ang langit bilang panloob na ibabaw ng isang malaking-malaking simboryo na umaabot sa buong mundo. Kapag ang gilid ng simboryo ay lumalapit sa abot tanaw, kung minsan ay nagbibigay ito ng impresyon na ito ay mahuhulog, ngunit hindi ito mangyayari. Palagi nitong tinatakpan ang lupa sa ibaba. Halos lahat ng tao sa Earth ay may ilang impormasyon sa langit. Kapag pinag-iisipan ang malawak na mga posibilidad, dapat nating tandaan na ang iba't ibang mga termino ay ginagamit upang ilarawan ang langit. Ang nag-iisang pangalan na langit ay nagha-highlight sa pandaigdigang pagkakaisa nito. Ang ibang mga ekspresyon ay tila tumutukoy sa iba't ibang aspeto o bahagi nito. Halimbawa, ang mga terminong heavens o heavenly places ay nagmumungkahi ng ilang iba't ibang lugar na lahat ay nagsasama-sama sa ilalim ng pangalang heaven. Ang mga lugar na ito ay maaaring italaga sa iba't ibang oras, sa iba't ibang nilalang at aktibidad. Sa 2 Korinto 12, versikulo 2 hanggang 4, isinulat ni Pablo, "Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na sa loob ng 14 na taon, kung nasa katawan ay hindi ko alam, o kung nasa labas ng katawan ay hindi ko alam. Alam ng Diyos. Ang taong ito ay dinala hanggang sa ikatlong langit. At kilala ko ang gayong tao, sa katawan man o sa labas ng katawan, hindi ko alam, alam ng Diyos. Kung paanong siya'y dinala sa paraiso at narinig ang mga salitang hindi masabi na hindi matuwid na bigkasin ng tao." Ang sipi na ito ay nagpapahiwatig na mayroong tatlong langit sa kabuuan, ang isa ay nasa itaas ng isa. Ang pinakamataas ay ang inilalarawan ni Pablo bilang ang ikatlong langit. Ito ang lugar ng paraiso at ang personal na tahanan ng Diyos, ang pinakasagradong lugar sa sansinukob.
Ang mga talatang tulad nito ang nagbibigay sa atin ng konsepto na kadalasang nauugnay sa langit, kadalisayan o kabanalan. Napakasagrado ng mga salitang binigkas doon na hindi na mauulit sa labas. Ang paraiso ang huling hantungan ng lahat ng makasalanan na tunay na nagsisi at nagtitiyaga sa buhay ng pananampalataya. Sa krus, ipinangako ni Jesus sa nagsisisi na magnanakaw na silang dalawa ay magkakasama sa araw na iyon sa paraiso. At sinabi sa kanya ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama kita sa paraiso." Lucas 23, versikulo 43. Halos lahat ng tao sa earth ay may impresyon ng langit. Inilalahad sa atin ng Aklat ng Pahayag ang isang lugar na tinatawag na kalahati ng langit o gitna ng langit. Mula sa masasabi ko, inilalarawan nito ang isang uri ng malaking lugar kung saan ang iba't ibang uri ng mga nilalang ay dumarating at umaalis. Ang mga sumusunod na talata ay nagbanggit ng ilang makapangyarihang nilalang na nagpapahayag mula sa gitna ng langit. At tumingin ako at narinig ko ang isang anghel na lumilipad sa gitna ng langit, literal sa gitna ng langit, na nagsasabi sa malakas na tinig, "Sa aba, sa aba, sa aba, sa ang mga naninirahan sa lupa dahil sa natitirang tunog ng trumpeta ng tatlong anghel na nakatayo sa paligid ng tunog." Apokalipsis 8, versikulo 13. Pagkatapos ay nakita ko ang isa pang anghel na lumilipad sa ulap ng langit, literal sa gitna ng langit, na may walang hanggang ebanghelyo upang ipangaral sa mga naninirahan sa lupa, sa bawat bansa, tribo, wika at mga tao. Pahayag 14, versikulo 6. Nang magkagayoy nakita ko ang isang anghel na nakatayo sa araw at siya'y sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi sa lahat ng mga ibon na lumilipad sa gitna ng langit, sa literal, sa gitna ng langit, "Halikayo at magtipon para sa hapunan ng dakilang Diyos." Apokalipsis 19, talata 17. Ang salitang Griego na ginamit para sa gitnang langit ay Mesoranema, na tiyak na nangangahulugan na ang half-heaven ito ay maaaring ang pangalawang langit. Maaari nating ipagpalagay sa wakas na ang nakikitang langit na nakikita ng ating natural na paningin ay ang unang langit. Ang lahat ng mga naninirahan sa lupa ay pamilyar sa langit na ito. At ano ang tungkol sa mga naninirahan sa langit? Anong klaseng nilalang sila? Ang pinakakaraniwang pangalan na ibinigay sa kanila ay mga anghel. Ang salitang anghel ay nagmula sa salitang Griego na angelos, na siyang karaniwang salita para sa mensahero.
Sa makatuwid, ang mga anghel ay itinuturing na mga mensaherong ipinadala mula sa langit. Gayunpaman, hindi lahat ng mga anghel ay mga mensahero. Mayroon silang iba pang posibleng tungkulin anuman ang kanilang mga gawain. Sila ay isinugo ng Diyos para sa kanyang mga layunin. Gayunman, ipinapaalam sa atin ng kasulatan na mayroon ding masasamang anghel na isinugo ni Satanas para sa kaniyang layunin. Kung minsan ay maaaring may pagsalungat o salungatan sa pagitan ng mga anghel ng Diyos at ng mga anghel ni Satanas. Ang ilan sa mga salungatan na ito ay inilarawan sa kasulatan, lalo na sa aklat ng Daniel. Ang hindi maikakaila na katotohanan sa makatuwid ay humaharap sa atin sa katotohanan na ang ating mundo, gaya ng alam natin ngayon, ay isang eksena ng tunggalian. Higit pa rito, ang salungatan na ito ay hindi limitado sa Earth. Ito rin ay isang mahalagang kadahilanan sa lahat ng nangyayari sa langit. Ang mga anghel na ipinadala ng Diyos ay may tatlong pangunahing gawain. Una, gaya ng nasabi na, sila ay mga sugo ng Diyos. Pangalawa, sila ay mga ahente ng Diyos na ipinadala upang protektahan ang mga maaaring nasa panganib na karaniwang inilalarawan bilang mga anghel na tagapag-alaga. Sinasabi ng Mateo 18, versikulo 10, "Tiyaking huwag mong hamakin ang alinman sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanyang mga anghel sa langit ay patuloy na nakikita ang mukha ng aking makalangit na Ama." Sa ikatlong kategorya, mayroong mga mandirigmang anghel na sumasalungat sa ibang mga anghel. Maraming Kristiyano ang naniniwala na ang langit ay isang lugar ng walang patid na kapayapaan at pagkakaisa, kagandahan at pagsamba. Maaaring totoo ito sa ikatlong langit, ngunit hindi ito mailalapat sa una at ikalawang langit. Ang ilang mga banal na kasulatan ay nagpinta ng ibang larawan ng kung ano ang kasalukuyang nagaganap sa ikalawang langit, gaya ng nabanggit na kung minsan ito ay ang eksena ng isang malaking labanan sa pagitan ng magkasalungat na mga anghel. Ang ilan ay naglilingkod sa Diyos at ang iba ay naglilingkod kay Satanas. Pangunahin sa mga makalangit na rehiyon kung saan naganap ang labanang ito. Dito rin ibinubuhos ni Satanas ang isang delubyo ng mapanirang mga akusasyon laban sa mga Kristiyano sa lupa na naglilingkod sa Panginoon.
Paglalarawan ng larawan, si Satanas sa ikalawang langit, naglulunsad ng mga akusasyon laban sa mga Kristiyano, kasama ang mga nagtatanggol na anghel sa paligid. Scene 33. Sa Apokalipsis 2, versikulo 10, mababasa natin, "Narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, ngayon ang kaligtasan at kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang autoridad ng kanyang Kristo ay dumating na para sa tagapag-akusa sa ating mga kapatid, siya rin ang nagsusumbong sa kanila araw at gabi sa harap ng ating Diyos." Inilalarawan siya ng anghel bilang tagapagsumbong ng ating mga kapatid na nag-akusa sa kanila araw at gabi. Ang kasulatang ito ay patuloy na hinuhulaan na si Satanas ay itataboy mula sa langit. Ngunit hanggang sa mangyari iyon, malinaw na siya ay patuloy na nanakop sa isang lugar sa langit at pinupuno ang hangin ng mga masasamang paratang laban sa bayan ng Diyos. Ang susunod na talata ay isang babala sa mga naninirahan sa lupa tungkol sa kung ano ang maaari nilang asahan kapag ang dyablo sa wakas ay pinalayas sa langit at sa lupa. Kaya't magalak, o mga langit, at kayong naninirahan doon, sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang dyablo ay bumaba sa inyo na puno ng matinding galit, sa pagkaalam na kaunti na lamang ang kanyang panahon. Apokalipsis 2, versikulo 2. Ang mga talatang ito ay hinuhulaan ng isang panahon kung saan si Satanas ay magkaroon lamang ng maikling panahon. Marahil ito ay malapit na, ngunit ito ay hindi pa natutupad. Walang alinlangan, ang mga pangyayaring inilarawan ay hindi pa nangyayari. Sa makatuwid, dapat tayong maging makatotohanan sa kasalukuyang mga gawain ni Satanas. Maraming Kristiyano ang madalas na nagsasalita na para bang si Satanas ay nakakulong sa impyerno, ngunit ito ay hindi totoo. Mayroong dalawang satanik na prinsipe na nagngangalang Kamatayan at Hades na namamahala sa impyerno, ngunit si Satanas mismo ay malayang gumagala sa buong sansinukob. Sinasabi ng Apokalipsis 20, versikulo 13, "Ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa loob nito, at ibinigay ng kamatayan at ng impyerno ang mga patay na nasa kanila. At sila ay hinatulan, bawat isa ayon sa kanyang mga gawa." Ito ay malinaw na inilarawan sa Job verses 6 at 7. Nagkaroon ng isang araw na ang mga anak ng Diyos ay dumating upang iharap ang kanilang sarili sa harap ng Panginoon, at si Satanas ay dumating din sa gitna nila. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Saan ka nanggaling?"
Sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, upang lumibot sa lupa at maglibot dito. Maraming Kristiyano ang madalas na nagsasalita na para bang si Satanas ay nakakulong sa impyerno, ngunit ito ay hindi totoo. Ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng lupa at langit ay ang mundong ito ay napinsala ng kasalanan, ngunit ang langit ay hindi. Ang kasalanan ng tao ay tumatagos sa lupa, habang ang kaluwalhatian ng Diyos ay nagpapasakdal sa langit. Nilikha ng Diyos ang kaluwalhatian ng langit, ang lupa, at ibinigay ito sa sangkatauhan upang mapangalagaan at tangkilikin. Gayunpaman, sa halip na sundin ang mga tagubilin ng Diyos tungkol sa mga bagay sa lupa, nagpasya sina Adan at Eva na makinig kay Satanas. Ang kanilang pagsuway, ang kanilang paghihimagsik laban sa Diyos, ang naghiwalay sa kanila sa pakikisama sa Diyos, sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao ay marami ang naging makasalanan. Roma 5, versikulo 19. Bilang resulta, ang sakit ng kasalanan ay nailipat sa lahat ng henerasyon. Sinasabi ng Biblia, at nakita ng Diyos na ang lupa ay masama, sapagkat pinasama ng lahat ng laman ang lakad nito sa lupa. Genesis 6, versikulo 2. Sa Isaias 24, versikulo 5 at 6 ay sinasabi, ang lupain ay nadungisan ng mga naninirahan dito, sapagkat kanilang nilalabag ang mga batas, nilabag nila ang mga palatuntunan at sinira ang walang hanggang tipan. Ang lupa ay dumadaing dahil ito ay nabahiran ng kasalanan. Tulad ng isang nakalumpong na sakit, ang kasalanan ay sumisira at sumisira sa lahat ng bagay na nahahawakan nito. Ang kasalanan ay sumisira at humahati, ngunit ipinapahayag ng langit ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ang Awit 19, versikulo 1 ay nagsasabi, ang langit ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Sinasabi sa Isaias 66, versikulo 1, ang langit ang aking trono. Dahil siya ay ganap na banal at walang kasalanan, hindi maaaring alisin ng Diyos ang kasalanan o tingnan man ito ng walang paghatol. Ang Biblia ay nagsasabi tungkol sa Diyos, ang iyong mga mata ay napakadalisay, anupat hindi nila matiis na makakita ng kasamaan at hindi mo makikita ang paniniil.
Bakit, kung gayon, pinahihintulutan mo ang mga taksil at nananatiling tahimik kapag nilalamon ng masama ang higit na matuwid kaysa sa kanya? Habakuk 1, versikulo 3. Ngunit ang kanyang pag-ibig ay napakalakas at dakila na gumawa siya ng paraan upang maalis ang sumpa ng kasalanan, ang pagkakasala na dumudumi sa ating mga puso at sumisira sa ating mundo. Ipinako ng Diyos ang kasalanan sa krus sa pamamagitan ng dugo ni Kristo na tumubos sa atin mula sa kaparusahan ng kasalanan. Namatay siya bilang kahalili natin, kinuha ang mga paghatol na nararapat sa atin, iniharap tayo na walang kapintasan sa kanyang makalangit na Ama. Si Hesukristo ang tagapagligtas ng mundo dahil siya lamang ang makakapagligtas sa distansya sa pagitan ng langit at lupa. Sinasabi ng Biblia, sapagkat kung paanong sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao ay marami ang naging makasalanan. Roma 5, versikulo 19. Mahirap para sa atin na aminin, ngunit tayo ay makasalanan sa pamamagitan ng pagsilang, makasalanan sa pamamagitan ng pagpili, at makasalanan sa pamamagitan ng pagsasagawa. Ang mabuting balita ay gumawa ang Diyos ng paraan para iligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Sinasabi sa Efeso 2, versikulo 8 at 9, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay hindi nagmumula sa iyo, ito ay isang regalo mula sa Diyos, hindi nagmumula sa mga gawa upang walang makapagyabang. Ang pagkakaiba sa pagitan ng langit at lupa ay iniwan ni Hesukristo ang kaluwalhatian ng langit at naparito sa lupang ito na puno ng kasalanan para sa isang dahilan, upang gawing posible ang ating walang hanggang kaligtasan. At iyon ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba para sa Diyos at langit at para sa atin sa lupa. Makakakita tayo ng maraming maluwalhating tanawin sa langit, ngunit ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay ang tagapagligtas ng mundo sa kanyang kaluwalhatian. Makikita ng iyong mga mata ang hari sa kanyang kagandahan. Makikita nila ang lupain na malayo. Isaias 33, versikulo 17. Binigyan tayo ni Hesukristo ng pangitain tungkol dito nang buksan niya ang kurtina ng langit at sinabi kay Apostol Juan na isulat ang kanyang nakita. Pagkatapos ay nakita ko ang isang kordero, at dinggin ninyo sa bawat nilalang na nasa langit, at nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa, at nasa dagat, at sa lahat ng mga bagay na nasa kanila, ay magsabi, sa kanya na nakaupo sa luklukan at sa kordero, ay magpasalamat kayo. Ibinigay, at karangalan, at kaluwalhatian, at kapangyarihan, magpakailanman. Apokalipsis 5, versikulo 6.
Bahagi ng ating pagkatao ang nais na ilabas ang ating mga pantasya tungkol sa langit, ngunit ang Diyos ay may kanyang mga dahilan para bigyan tayo ng isang sulyap lamang sa kanyang walang hanggang tahanan. Ang wika ng tao ay hindi sapat upang ilarawan ang gayong kamahalan. Ang karilagan ng mga ari-arian ng daigdig ay mababawasan ng sikat ng araw ng langit na maipahayag lamang ito ni Juan sa mga analohiya. Ang ningning nito ay katulad ng sa pinakamamahaling bato, tulad ng jasper, malinaw na parang kristal. Ang malaking lansangan ng lungsod ay purong ginto, tulad ng malinaw na salamin. Apokalipsis 21, talata 21. Dito sa earth, ang mga kalye ay natatakpan ng graba at ang mga bintana ay gawa sa salamin. Ngunit nagsusulat si Juan tungkol sa mga lansangan ng ginto na malinaw. Tandaan na sa langit, ang lahat ay bago. Tanging mga snapshot ng mga bagay na darating ang ibinibigay sa atin. Kakailanganin natin ang makalangit na pagbabago upang maunawaan ang gayong kaluwalhatian. Ang maulap na bagay sa lupa ay magiging malinaw sa kawalang hanggan. Ngayon, siya lamang ang nakakaalam sa kanila. Habang nagsasanay tayo ng pasensya sa paghihintay, hayaang mapuno ng mga kaisipan ng kaluwalhatian ng langit ang iyong kaluluwa. Aalagaan ka nila hanggang sa araw na ganap mong imulat ang iyong mga mata. Sinabi ni Pedro sa mga taong ang pag-asa ay nasa langit, tatanggap kayo ng masaganang pagtanggap sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas, si Hesukristo.